Alam mo ba yung sakit sa tuhod na parang lumalala araw-araw? Yung tipong napapaisip ka muna bago umakyat ng hagdan o tumayo mula sa upuan pagkatapos ng mahabang araw? Hindi ka nag-iisa. Araw-araw, milyon-milyong tao ang nahihirapan sa sirang kartilago sa tuhod at akala nila tiisin na lang ang sakit ang solusyon. Gumagastos ng malaking halaga sa mamahaling gamot o, sa pinakamasamang kaso, sumasailalim sa isang invasive na operasyon. Pero heto ang talagang kamangha-mangha. Maraming doktor ang hindi nagsasabi o baka hindi alam na may ilang pagkain na natural na nagpapagaling ng kartilago. Tama ang narinig mo. Habang ang tradisyonal na medisina ay tumutugon sa sintomas, nilikha na ng kalikasan ang kailangan para maibalik ang nasirang tissue. Hindi ako tumutukoy sa mamahaling mga suplemento o milagrosong mga paggamot na ibinebenta sa internet. Tinutukoy ko ang mga karaniwang pagkain na posibleng nasa komunidad at kusina mo na ngayon. Sa mga susunod na minuto, ibubunyag ko ang 8 pangunahing grupo ng pagkain na dapat kainin araw-araw ng bawat taong may problema sa tuhod. Ipapaliwanag ko kung paano gumagana ang bawat isa sa antas ng selula para maibalik ang iyong kartilago at maibsan ang matagal mong sakit. Mga pagkaing mayaman sa kolaheno. Magsimula tayo sa pinakapangunahing sangkap ng kartilago, ang kolaheno. Ang kolaheno ay parang semento na nagdudugtong at nagpapatibay sa iyong mga kasukasuan. Kung wala ito, nagsisimulang masira ang iyong kartilago, parang gusaling may sirang estruktura. Pero alam mo ba na pagkatapos ng edad na 30 natural na bumababa ang produksyon ng kolaheno ng iyong katawan? Kaya kadalasang lumalabas ang mga problema sa kasukasuan sa ganong edad. Hindi na kayang palitan ng iyong katawan ang kolaheno sa parehong bilis ng pagkaubos nito. Ang sabaw ng buto ay parang likidong ginto para sa iyong mga kasukasuan. Kapag pinakuluan ang buto ng ilang oras, lumalabas ang kolaheno at amino acid gaya ng glycine at proline, ang mga pangunahing blok para sa muling pagtatayo ng kartilago. Isipin mo ito bilang pagkuha ng mga purong blok ng materyales na kailangan ng iyong katawan para muling buuin ang kartilago. Parang binibigyan mo ang iyong katawan ng eksaktong material na desperado nitong hinahanap. Maaaring maghahanda ng sabaw ng buto sa bahay sa pamamagitan ng pagpapakulo ng buto ng manok, baka o isda ng 2 sa 24 oras. Lagyan ng kaunting suka para mas mailabas ang collagen. Isang tasa kada araw ay makakatulong sa iyong mga kasukasuan. Marami ang nagtatapon ng buto matapos magluto ng karne, hindi alam na ito ay mabisang natural na gamot sa pananakit ng kasukasuan. Parang nagtatapon ka ng pera sa basura tuwing itinatapon mo ang mga butong yan. Ang gulaman at mga suplemento ng kolaheno ay nagbibigay rin ng parehong mga sangkap na ito. Pero wala pa ring tatalo sa natural na bersyon ng homemade na sabaw.
Kung wala kang oras para maghanda ng sabaw ng buto, ang walang lasa na gulaman ay isang praktikal na alternatibo. Idagdag ito sa mga juice, bitamina o panghimagas. 2. Fatty acids, omega-3. Ngayon pag-usapan natin ang tahimik na sumisira sa kartilago mo araw-araw. Ang talamak na pamamaga ay parang mabagal na apoy na dahan-dahang sumisira sa mga kasukasuan mo. Sa tuwing kumakain ka ng mga processed na pagkain, pinong asukal, o trans fats, nagdadagdag ka ng gasolina sa apoy na yon. At ano ang natural at epektibong nakakapagpatay ng apoy na ito? Fatty acid, omega-3 asido. Ang matatabang isda gaya ng salmon, sardinas, arengke at kabalyas ay mayaman sa anti-inflammatory asido tulad ng omega-3. Taglay nila ang eicosapentaenoic acid at docosahexaenoic acid na direktang tumutulong laban sa pamamaga sa katawan. Ayon sa Journal of the American College of Nutrition, ipinakita ng pag-aaral na ang regular na pagkain ng omega-3 ay nagpapababa ng antas ng enzymes na sumisira sa kartilago. Isipin mo, sa simpleng pagbabago ng pagkain, pwede mong tuluyang mapigilan ang mga mekanismong sumisira sa kasukasuan mo. Kung di ka madalas kumain ng isda, namimiss mo ang isa sa pinakamabisang natural na panangga laban sa pagkasira ng kartilago. Subukan mong isama ang matatabang isda sa iyong pagkain nang hindi bababa sa 2 beses sa isang linggo. Narito ang isang alternatibo para sa mga hindi mahilig o bawal kumain ng isda. Malakas ding pinagmumulan ng omega-3 ala mula sa halaman ang chia seeds, flaxseed, walnuts at flaxseed oil. Bagaman kailangang i-convert pa ng katawan ang omega-3 na ito sa mas aktibong anyo, nagbibigay pa rin ito ng mahahalagang benepisyo. Isang kutsarang chia araw-araw ay maaaring makatulong sa pag-iwas ng pananakit at pagbalik ng galaw. Ihalo ito sa yogurt, salad o smoothies para sa dagdag benepisyo sa kasukasuan ng madali. Tatlong pagkaing mayaman sa bitamina C. Ang ikatlong mahalagang elemento ay bitamina C. Heto ang dahilan. Hindi kayang gumawa ng iyong katawan ng bagong kartilago kung walang bitamina C. Imposible ito mula sa pananaw ng biokemika. Parang sinusubukan mong magtayo ng bahay ng walang semento. Kahit gaano pa karami ang iba mong materyales, hindi mabubuo ang istruktura. Mahalaga ang bitamina C sa paggawa ng collagen bilang kofaktor na tumutulong sa mga selula magbuo ng hibla ng collagen para sa kartilago. Ang mga dalandan, paminta, presa, kiwi, at broccoli ay hindi lang masarap. Nagbibigay din sila ng mahalagang sangkap para makagawa ang iyong katawan ng bagong kartilago. Halimbawa, mas maraming bitamina C ang pulang paminta kaysa dalandan.
Tinutulungan ng bitamina na ito ang paggawa at pagprotekta ng kartilago. At may iba pa. Ang bitamina C ay tumutulong labanan ang free radicals, mga molekulang nagpapabilis ng pagtanda at pagkasira ng kasukasuan, parang kalawang sa bakal. Kumain araw-araw ng pagkaing mayaman sa bitamina C, mas mainam kung hilaw dahil nababawasan ito kapag niluluto. Ang isang makulay na salad na may sili, kamatis, at kaunting kalamansi ay nagbibigay na ng malakas na dose ng nutrienteng ito. 4. Pagkaing mayaman sa asupre. Alam mo ba na mahalaga ang asupre para sa pagbuo ng kartilago? Isang mineral ito na mahalaga sa kalusugan ng kasukasuan pero madalas hindi pinapansin. Ang asupre ay pangunahing sangkap ng chondroitin sulfate at glucosamine, dalawang sustansya na ginagamit ng iyong katawan para gumawa at mapanatili ang malusog na kartilago. Kapag kulang ka sa asupre, literal na natutuyo ang iyong mga kasukasuan. Ang bawang, sibuyas, leek, at repolyo ay mayaman sa mga compound na may asupre, na tumutulong sa iyong katawan na mag-regenerate ng kartilago at gumawa ng synovial fluid, ang natural na langis na nagpapadulas sa iyong mga kasukasuan. Ang bawang, lalo na, ay naglalaman ng isang compound na tinatawag na allicin, na may malakas na anti-inflamasyon na katangian. Bukod pa sa mataas na asupre, ang pagkain ng isang piraso ng bawang araw-araw ay maaaring makabawas ng malaki sa mga palatandaan ng pamamaga sa katawan. Bawang. Kung walang sapat na pagpapadulas, parang kalawangin ang mga kasukasuan mo, nagkikiskisan at sumasakit sa bawat galaw. Iyan ang dahilan kung bakit madalas ilarawan ng mga taong may problema sa kasukasuan na parang may buhangin sa kanilang tuhod. Ito ay kakulangan ng tamang pagpapadulas. Ang pagkain ng mga ito araw-araw ay parang nag-o-oil ka ng kasukasuan mo. Tip: Magdagdag ng sibuyas at bawang sa karamihan ng maalat na pagkain para sa dagdag benepisyo sa kalusugan ng kasukasuan araw-araw. 5 sa mga legumbre at buong butil. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa mga legumbre at buong butil, isang grupo ng mga pagkain na madalas na hindi nabibigyan ng pansin pagdating sa kalusugan ng kasukasuan. Ang mga lentil, beans, garbanzos, oats at quinoa ay tunay na kayamanan ng fiber at micronutrients na tumutulong sa iyong katawan na ayusin ang mga kartilago na tissue. Mayaman din ang mga ito sa zinc, isang mineral na bihirang iugnay ng mga tao sa kalusugan ng kasukasuan, ngunit napakahalaga para sa muling pagbuo ng kartilago. Ina-activate ng zinc ang mga enzyme na responsable sa paggawa ng collagen at proteoglycans, mga mahahalagang bahagi ng kartilago matrix.
Isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Orthopedic Research ang nakatuklas na ang sapat na antas ng zinc ay maaaring makapigil sa pagkasira ng kartilago sa mga eksperimental na modelo. Parang may supervisor ka sa construction site na tinitiyak na tama ang pagkakagawa ng lahat ng bagay. Bukod pa rito, ang mga legumes at whole grains ay nagbibigay ng dekalidad na plant-based na protina nang walang sobrang saturated fat na maaaring magdulot ng pamamaga. Halimbawa, ang isang tasa ng lentils ay nagbibigay ng halos 18 gramo ng protina na mahalaga para sa muling pagbuo ng mga tissue. Subukang magdagdag ng legumes o whole grains araw-araw. Tip: Ibabad ang legumes magdamag para mabawasan ang anti-nutrients at mapadali ang pagtunaw. Inesedad PK, katawan 6 luyang dilaw at luya. Maraming may sakit sa tuhod ang umiinom ng kemikal na anti-inflamatoryo pero hindi alam na may natural na alternatibo na walang side effects. Luyang dilaw at luya. Ang luyang dilaw ay naglalaman ng curcumin, isang compound na hindi lang lumalaban sa pamamaga, kundi aktibong sumusuporta rin sa paggaling ng kartilago. Ang curcumin ay pumipigil sa mga enzyme na sumisira sa collagen at proteoglycans sa kartilago. Isang pag-aaral sa Journal of Alternative and Complementary Medicine ang nagpakita na ang may osteoarthritis na uminom ng curcumin sa loob ng 6 na linggo ay nabawasan ng pananakit tulad ng sa ibuprofen, pero walang side effect sa tiyan. Ang luya ay may gingerols at shogaols na pumipigil sa pamamaga at nagpapaganda ng sirkulasyon ng dugo sa kasukasuan. Tinitiyak nitong makarating ang nutrisyon na kinokonsumo sa dapat nitong puntahan. Magkaiba ang pagpapadala ng materyales sa konstruksyon at ang pagtiyak na makarating ang mga ito sa site ng pagtatayo. Para sa pinakamataas na benepisyo, kainin ang luyang dilaw kasama ng kaunting itim na paminta at ilang malusog na taba, tulad ng olive oil, dahil malaki ang naitutulong nito sa pagsipsip ng curcumin. Pwedeng ihalo ang paste ng luyang dilaw, paminta at olive oil sa iba't ibang putahe. Pwede mong kainin ang luya ng sariwa, pulbos o gawing tsaa. Ang isang tasa ng tsaa ng luya sa umaga ay maaaring maging unang hakbang para sa isang araw na mas kaunti ang pananakit ng kasukasuan. 7 Pagkaing mayaman sa calcium. Ang iyong mga buto ang pundasyon na sumusuporta sa iyong kartilago. Kapag mahina ang pundasyon, bumabagsak ang sistema gaano man kaganda ang kartilago. Ang mga produktong mayaman sa calcium gaya ng gatas, keso at yogurt ay nagpapalakas sa estruktura ng buto. O Braso Roberti. Hindi lang pampalakas ng buto ang calcium, kundi kailangan din ito para gumana ng maayos ang kondrosito, ang selulang gumagawa at nag-aalaga ng kartilago. Kung ikaw na ay lactose intolerant o mas gusto mo ang mga alternatibong galing sa halaman, ang sardinas na may tinik, tofu, almendras, tahini, at mga madahong gulay na kulay berde tulad ng kale at spinach ay magagandang mapagkukunan din ng calcium.
Heto ang sikreto na iilan lang ang nakakaalam. Kailangan mong pagsamahin ang calcium at bitamina D para masulit ang pagsipsip ng mineral na ito. Parang susi at kandado, hindi gumagana ang isa kung wala ang isa pa. Nagpo-produce ng bitamina D ang iyong balat kapag naaarawan. Pero maraming tao ang kulang sa mahalagang bitamina na ito, lalo na sa mga lugar na kaunti ang araw o tuwing taglamig. Ang pula ng itlog, matatabang isda, at kabute na na-expose sa ultraviolet light ay mga pagkaing pinagmumulan ng bitamina D. Ang araw-araw na kombinasyon ng pagkaing mayaman sa calcium at pinagmumulan ng bitamina D ay maaaring magdulot ng malaking benepisyo sa kalusugan ng iyong mga buto at bilang resulta ng iyong mga kasukasuan. 8 pulang prutas. Sa huli, huwag nating kalimutan ang maliliit at makukulay na pulang prutas ng kalikasan. Blueberry, raspberry, blackberry, ceresa, strawberry. Tunay silang mayaman sa antioxidant na anthocyanin na nagpoprotekta sa kartilago laban sa pinsala ng free radicals. Ayon sa Osteoarthritis and Cartilage Journal, natuklasan ng isang pag-aaral na ang regular na pag-inom ng anthocyanin ay konektado sa mas mababang pagkasira at pamamaga ng kartilago. Para itong microscopic na proteksyon na laging nagbabantay sa iyong mga kasukasuan. Ang mga seresa, partikular na, ay naglalaman ng mga compound na humaharang sa parehong mga enzyme na nagdudulot ng pamamaga tulad ng mga gamot na ibuprofen, pero wala itong mga side effect. Ayon sa pag-aaral ng Unibersidad ng California, ang regular na pagkain ng seresa ay nakakabawas ng palatandaan ng pamamaga sa loob ng 2 linggo. Isipin mo ito bilang panangga na nagpoprotekta sa mga kasukasuan at pumipigil sa pinsala bago magsimula. Magdagdag ng pulang prutas sa yogurt, almusal, smoothies o panghimagas para natural na mapalakas ang depensa ng iyong kasukasuan. At dito nagtatapos ang listahang ito. Pero kailangan kitang sabihan ng isang bagay. Alam mo ba kung bakit lumalakas ang impormasyong ito? Ito ay dahil sa kaibahan ng mga gamot na pansamantalang tinatakpan lang ang mga sintomas, ang mga pagkaing ito ay tinutugunan ang mga pangunahing dahilan ng pagkasira ng kartilago. Nagbibigay sila ng materyales sa pagbuo, binabawasan ang pamamaga mula sa pagkasira ng kartilago, at pinoprotektahan ang tissue laban sa pinsala. At kung hindi pa sapat, kaya rin ng mga pagkaing ito pagandahin ang sirkulasyon sa kasukasuan at pagbutihin ang produksyon ng synovial fluid para sa pagpapadulas. At ang pinakamaganda sa lahat, hindi mo kailangan ng komplikado o mahal na dieta. Hindi mo kailangan bumili ng mga exotic na imported na supplements o sumunod sa matitinding diet regimen. Lahat ng kailangan mo ay makukuha mo na sa pinakamalapit na supermarket. Maraming tao ang naghahanap ng komplikadong solusyon at gumagastos ng malaki sa paggamot at supplements para sa problema sa kartilago. Samantalang ang sagot ay literal na nasa plato mo na sa harap mo.
Ito ang kaibahan ng walang saysay na pagdurusa at ng natural na pagbawi ng kilos. Mahalagang malaman na hindi tulad ng pain reliever na mabilis ang epekto, ang natural na pag-regenerate ng kartilago ay matagal na proseso. Hindi mo mabubuo ang bahay sa isang araw, di ba? Gaya ng pagkasira nito, ang muling pagbubuo ng kartilago ay nangangailangan ng tiyaga at konsistensya. Hindi ito agad-agad mangyayari, kaya maghintay at maging pasensyoso. Pero bawat pagkain na sumusunod sa mga prinsipyong ito ay isang maliit na hakbang papunta sa ganap na paggaling. Sa susunod na maramdaman mo ang pamilyar na sakit sa tuhod, tandaan mo, may kakayahan ng iyong katawan na mag-regenerate basta't ibigay mo lang ang tamang mga kagamitan. Ang walong grupong pagkain ay iyong kagamitan. Gamitin ito araw-araw at mapapansin mong nagre-rebuild ang iyong kartilago. Unti-unting nababawasan ang sakit at naibabalik ang galaw na akala mo'y nawala na habang buhay. Karamihan sa mga tao ay tinatanggap na ang pananakit ng kasukasuan ay bahagi ng pagtanda. Pero alam mo na ngayon na hindi kailangan ganoon. Ang susunod mong tanghalian o hapunan ay maaaring maging simula ng iyong paglalakbay tungo sa paggaling ng iyong mga tuhod. Gusto mo ba ang mga natural na tips sa kalusugan na epektibo? Kaya, samantalahin mo na at mag-subscribe sa channel. Hanggang sa susunod na video.